Good morning ulit kasi good morning pa eh. Ito po, just arrived in Balinasto. Balinasto Bike Trail. So, wine-welcome po tayo. Welcome to Balinasto Mountain Bike Trail. So, long time that we're not coming here because of the coronavirus, because of the restricted 5K kilometer radius. So, si Mundi ngayon, just relax lang. Makapag-ride lang sa M50. So, maraming ano ngayon, cyclist. Kasi next week baka mag-lockdown ulit. So, dito lang po kami. Yan po, si paring Mario. Si Ragli ngayon ang dala niya kasi ano, walang jump jump.
Yan po, si Patrol naman.
So, yan po si Herradura, Gerald Herradura. At saka yun, si Mundi.
Pero,
So, let's go.
yun, ha?
So, aakyat na po kami. At para makarami kami ng trail. Okay po. At ako'y tutulak ko ng konti. Sige po. <clears throat> Ayan. <clears throat> Uy. Uy, uy, uy. Ang bigat. Ayun. Ayan po. Ayan, ganito kahirap ang umakyat. Leble. Masakit pa ang puwet. <laughs> Sige. So, dito po kami. Paumpisa ng akyatan po. So, mga ka-ride on. Ride on, ride on lang pag may time. So, mga ano po, mga siguro 4 kilometers po na makadating dun sa pinakatuktok ng trail ho. So, ito po yung daan na paakyat. So, one way lang to. Paakyat lang to, mga ka-ride on. Yung nauuna po, yun po yung sumasali sa Tour Divided, Italy Divided, ganyan, Great Britain Divided, yan po. Si Herradura, Padyakeroherradura, ang YouTube channel niya. Yan, hirap habulin.
So bali, tatlo lang kaming nakaride ngayon. Iba, ano pa? Yan, una ka pre. Ayan. Yan si pareng Mario. Susunod yung iba. Kasi magkakaiba kami ng lugar. So, baka nasa taas na po yung mga kasama namin. Ang hirap pala mag-vlog pagka paakyat kasi hinihingal. Hinahabol ho ang hininga. <laughs> Oh. Ito, one way lang to na paakyat. Wala pong pababa. Iba yung daan ng pa-downhill, iba yung daan ng paakyat. So, oh, mahangin lang po. So, ayan. Ayan po yung sinasabi nilang ano. Ayan po. Kung nakikita nyo yung nakikita ko, sigurado naman nakikita nyo yung nakikita ko. Ayan. Matubig. Ayan, uphill na po. So, papatayin ko na yung GoPro kasi wala pa na, hingal na lang ang maririnig nyo. <laughs> Po. Ganito po kahirap. Ayan na. Nagtutunugan na. Ha! So, kailangan natin humabol. Ha! Ayan po. Ayan. Ganyan po. So, oh, huwag niyong intindihin yung hingal. Oh, intindihin niyo yung daan. Ang ganda po. Ang ganda mabudol. Ah. Oh. Lakas ng hangin. So, ito yung sinasabi nilang the wall. <laughs> Oh. Ha! So, diretso lang.
Ha? Woo! Huh. Ha! Woo! Ayun po. Ha! Maiksi lang pero grabe. Parang huhugutin yung hininga. Ha! Woo! Ha! Naku po. Grabe. Ha! So, kailangan natin huwag huminto kagad mga ka-ride on kasi ano yung ano natin eh, yung kailangan may relax natin. Ha. So, andito na po kami sa paumpisa sa akyatan. So, po. Ito po. Ayan. So, aakyat kami doon. Yan ang umpisa ng stage 1. Oh my God. Yan po. Tignan nyo po yung ano. <laughs> Matindi na yan na umakyat pero labas ang ano, lawit. Labas ang uhog. Labas ang dila. Labas ang lahat. Yung whiskey lumalabas na. <laughs> Woo. So, okay po. Ganun talaga. So, bibidyo ulit natin yung down pa downhill na. Ayan ang Guinness Lake ko. So, kanya.